Kuya, eh, talagang si Mayor Agresibo iboboto ko. Hindi pa lang nananalo eh. Nagbibigay na ng ayuda. Saan ka pa? Doon na tayo sa subok. Doon sa namimigay ng ayuda. Yang ayudang pinamimigay na yan, galing yan sa kaban ng bayan. Sa buwis na binabayad namin. Kuya, kung ayaw mo kay Mayor Agresibo, eh di huwag mo na lang siyang siraan. Di huwag mo na lang siyang iboto. Dami mo pang sinasabi. Hindi ako naninira. Nagsasabi lang ako ng totoo. Kung anong totoo ang nangyayari dito sa Pilipinas. Ang laki-laki ng tax na kinakaltas sa akin. Tapos, gagamitin lang sa ganyan. Tapos kaming mga naghahanap buhay, mga nagbabayad ng buwis, pag nangailangan, wala. Walang ayuda. Hindi nila tinutulungan ang tao. Tinuturuan pa nilang maging tamad. Nagamit ng mga politiko yung ayuda na yan para makakuha ng boto. Kaya hindi umaasenso ang Pilipinas. Hinahayaan nilang maghirap. Hinahayaan nilang umasa sa ayuda para may bumoto sa kanila at manatili sila sa kapangyarihan. Bahala ka sa gusto mo, kuya. Basta, kanya-kanya tayo. Iboto mo ang gusto mo, iboboto ko gusto ko. Hopeless case ka na. Hopeless case ng bansang ito. Kung may mga bobotanteng kagaya mo na nadadala lang sa ayuda, kaya gumising ka. Mulat mo ang mga mata mo. Huwag kang padala sa ayuda.